Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News, nakatakdang pangunahan ng Digital Marketing Association of the Philippines o D M A P ang ikasyam na edisyon ng taunang two-day Digital Congress sa darating na Oktubre. Magsasama-sama rito ang libu-libong professionals mula sa mga sektor ng marketing, advertising, media at technology para maghatid ng hindi matatawarang digital masterclass experience. Ang mga detalye sa balitang yan, panoorin sa The Better News Report ni Arnold Herrera.
Pangungunahan ng Digital Marketing Association of the Philippines o D M A P ang pagbubukas ng ikasyam na edisyon ng taunang Digital Congress o Digicon sa October fifteen at sixteen. Bitbit ang temang Revolution, naniniwala si Digicon twenty twenty-four co-chair Alan Fontanilla na magsisilbing tulay ang two-day event para makasabay at umangat ang Pilipinas sa gitna ng mabilis na digital revolution. Tampok ngayon taon ng nasa higit dalawang libong delegates na kinabibilangan ng pawang local at global industry experts, leaders at technology pioneers para makapagbahagi ng iba't ibang kaalaman tungkol sa mga sektor ng marketing, advertising, business, academe, media at innovation. Bibida ngayong taon ng limang digital program tracks na pwedeng salihan ng mga kalahok sa Digicon. Kabilang dito ang transition to e-commerce, digital transformation at adaptation, at pag-maximize sa digital landscape para sa mas epektibong brand building.
Gayon din ang pag-utilize ng data science para sa paglago ng negosyo at paggamit ng artificial intelligence. Ibibida rin ng D M A P ang kanilang unique multi-venue setup sa loob ng Newport City sa Pasay, kabilang ang Newport Performing Arts Theater, maging ang Sheraton at Hilton Hotels, kung saan gaganapin ang simultaneous breakout sessions, workshops at masterclasses. Samantala, inaabangan din ng mga delegates ang keynote speech ng editorial director ng Google A I Division at co-creator ng Notebook L M na si Steven Johnson.
But the core idea that really runs throughout all of my work um, is innovation, is this question of where transformative ideas really come from and, and how we can bring more of them into the world. Um, and that's what I'm gonna try and discuss uh, on stage uh, at the Newport Performing Arts Theater uh, on October fifteenth.
Unang inilunsad ang Digicon noong twenty sixteen kung saan nagsasama-sama ang marketing, advertising at digital leaders ng bansa. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Mas mapapalove the Philippines pa tayo dahil formal lang ipinakilala ng Philippine Tours Operators Association ang thirty-fifth Philippine Travel Mart para sa taong ito na may temang Love the Next Gen Tourism. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mary Antalan.
Mas mapapalove the Philippines pa tayo dahil formal nang ipinakilala ng Philippine Tourist Association ang thirty-fifth Philippine Travel Mart na may temang Love the Next Gen Tourism. Mula September six hanggang September eight, tinatayang tatlong daang exhibitors ang nagsama-sama sa Mall of Asia S M X Convention Center, Pasay City upang ibida ang mga sikat at umuusbong na destinasyon sa Pilipinas. Tampok sa three-day event ang kapanapanabik na exclusive deals and discounts na naghihintay para sa mga interesadong maglakbay sa iba't ibang parte ng bansa mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ayon sa PhilTOA, ang Love the Next Gen Tourism ay nagbibigay importansya sa tourism practices na makikinabang sa mga susunod na henerasyon. Ang tema ay may apat na pillars: sustainability, digitization, inclusivity, at health and wellness. Ayon kay PhilTOA President Arjun Shroff, isa itong hakbang tungo sa pag-unlad ng turismo sa bansa sa pamamagitan ng inobasyon at kolaborasyon.
The thirty-fifth Philippine Travel Mart is a testament of PhilTOA's commitment to the next generation tourism stakeholders. This is a platform for sharing knowledge, forging partnerships, and showering, showcasing the best of what we have in the seven thousand six hundred forty-one sun-kissed islands of Philippines.
Here you will find the vibrancy and the tapestry of destination, culinary delights, amazing experiences, and innovations that reflect the dynamism and uh, resilience of the Philippine tourism industry.
Samantala, binigyang diin naman ni Department of Tourism Secretary Christina Garcia Frasco ang pagbangon at pag-unlad ng industriya ng turismo sa bansa sa pamamagitan na rin ng mga inisyatibo tulad ng Philippine Travel Mart.
As we open the doors of the thirty-fifth Philippine Travel Mart today, let us remember that the success of Philippine tourism is built on our unity, our hard work, and our shared purpose. We have come this far because of our combined efforts, our perseverance, and our common love for our country. I am confident that through our continued collaboration, through the PhilTOA, our private sector, the D O T, our attached agencies, our national and local government units, and all of our tourism stakeholders, Philippine tourism will continue to thrive and rise to its full potential.
Sa nakalipas na taon, tinatayang humatak ng higit sa animnapung libong turismo ang Philippine Travel Mart at lumikha ng dalawang daan at limampung milyong piso. Para sa PhilTOA, ang Philippine Travel Mart ay isang oportunidad upang mas maipagmalaki pa ang natatanging ganda at kultura ng Pilipinas. At yan ang aking The Better News Report. Mula rito sa S M X Convention Center, Manila, ako si Mary Antalan. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ipinag-utos naman ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Health o D O H ang paglalaan ng fifty million pesos na halaga ng pondo para sa serbisyong medikal sa Davao City. Ito ay kasabay ng inilunsad ng gobyerno na bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa nasabing lungsod. Ang mga detalye tinutukan ni Rose Babiera.
Inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Department of Health sa ilalim ng programa nitong Medical Assistance for Indigent Patients o M I A P na mag-transfer ng fifty milyon na halagang pondo sa Southern Philippines Medical Center sa Davao City para maipatupad ang zero billing policy para sa mga pasyente na confined sa ospital. Bahagi ito ng ongoing na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Davao City kung saan inilunsad ni House Speaker Martin Romualdez bilang kinatawan ng Pangulo ang dalawang programa ng gobyerno na hatid ng service fair. Una ay ang pagbibigay ng medical aid sa mga government hospital sa lungsod at pangalawa ang cash assistance para sa mga poorest of the poor. Ayon kay Romualdez, alinsunod sa zero billing, lahat ng pasyente na na-confine at mako-confine sa S P M C sa mga araw na ginaganap ang fair ay walang babayaran sa ospital. Sang-ayon ito sa utos ni P B B M.
Ito lang po, itong sinasabing Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Ito talagang matagal ang inisip ng ating mahal na presidente na maibigay ng tulong Na ginhawa at maayos na buhay sa lahat ng Pilipinas.
Makakatanggap din sila ng sampung kilong bigas, gayon din ng food vouchers para sa mga pasyente at staff ng lokal na ospital. Bukod dito, anim na libong empleyado ng S P M C ay mabibigyan din ng sampung libong piso mula sa Department of Social Welfare and Development o D S W D sa Ayuda sa Kapos ang Kita Program. Bahagi rin ng Serbisyo Fair ang paghatid ng iba pang serbisyo, target ang iba pang sektor sa Davao City, gaya ng free legal services. Tinatayang aabot sa one point two bilyong halaga ng cash assistance, bigas at serbisyong ipinaabot ng gobyerno sa lungsod ng Davao. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Umaasa naman ang Department of Agriculture o D A na maibababa nito sa single digit ang rice inflation ng Pilipinas. Yan ay kasunod ng positibong development sa presyo ng bigas na kamakailan ay naiulat ng Philippine Statistics Authority. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Millie Borja.
Layo ng Department of Agriculture na maisakatuparan ng single-digit inflation sa presyo ng bigas sa bansa. Ginawa ng D A ang pahayag kasunod ng ulat ng Philippine Statistics Authority na bumaba sa fourteen point seven percent ang inflation ng bigas noong Agosto mula sa twenty point nine percent noong buwan ng Hulyo. Ito na rin ang maituturing na pinakamababang rice inflation mula noong Oktubre ng nakaraang taon. Ayon kay D A spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, malaking bagay ang naturang development dahil dalawampu't limang porsyento ang ambag ng bigas sa kabuuang inflation ng bansa. Dagdag pa nito, patuloy nilang pagsusumikapang makuha ang target na maibaba sa single digit ang rice inflation. At ilan sa mga hakbang na ginagawa ng D A ay ang ilang programa gaya ng Executive Order sixty-two o ang bawas taripa sa imported na bigas na nararamdaman na aniya ng mga consumer.
Muli na namang kinilala ang The Walled City o Intramuros bilang Asia's leading tourist attraction ng World Travel Awards o W T A para sa taong twenty twenty-four. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Kinilala sa thirty-first Annual World Travel Awards ang Walled City o Intramuros bilang Asia's leading tourist attraction para sa taong twenty twenty-four. Formal na tinanggap ni Attorney Joan Padilla, Administrator ng Intramuros Administration at ni Department of Tourism o D O T Undersecretary Ferdinand Jumapao ang parangal sa ginanap na W T A Asia at Oceania Gala Ceremony na ginanap sa City Dreams, Parañaque City. Ito na rin ang ikaapat na beses na pagkilala sa Intramuros simula pa noong mga award na nakuha nito noong twenty sixteen, twenty twenty at twenty twenty-two. Ayon kay Padilla, nagpapatunay aniya lamang ito sa dedikasyon at pagtutulong ng lahat ng ahensya maging ng buong bansa na nakikiisa sa mayaman at matayog na kasaysayan ng tinaguriang Walled City.
Dagdag pa nito, pangako ng ahensya na patuloy nitong bibigyan ng unforgettable experience ang mga turista na nanggagaling pa sa iba't ibang panig ng mundo at patuloy na pag-preserve sa makasaysayang nakaraan ng Intramuros. Kasabay rin ginawaran si D O T Secretary Maria Cristina Garcia Frasco bilang Transformational Leader Award in Tourism Governance at ang Pilipinas bilang Asia's Leading Marketing Campaign Awardee. Gayun din ang Boracay bilang Asia's Leading Luxury Island Destination at Cebu bilang Asia's Leading Wedding Destination. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Muli namang bubuksan ng Department of Science and Technology o D O S T ang kanilang mga programa na nakatuon sa paglinang ng kaalaman ng mga kabataan sa larangan ng siyensya. May pagkakataon rin ng mga kabataan na maipamalas ang kanilang mga talento sa nasabing larangan. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Muling bubuksan ng Department of Science and Technology o D O S T ang kanilang programang National Youth Science, Technology and Innovation Festival upang magbigay ng oportunidad sa mga kabataan na maipamalas ang talento sa larangan ng siyensya ngayong taon. Ang nasabing festival ay gaganapin simula September eighteen hanggang nineteen sa Philippine International Convention Center o P I C C sa Pasay City. Ang mga gaganaping programa ay ang Salinlahi Evolution Competition, isang app contest na nakatuon sa mobile learning application kaugnay sa science and technology. Magkakaroon din ng kwentuhan with SciCom Idols upang magbigay naman ng oportunidad sa mga Pilipino na naghahanap ng trabaho sa larangan ng siyensya pangkomunikasyon. At hindi magpapahuli ang programang hatid ng Starbucks na WizBee, isang sci-match o mind game na may pagkakataong manalo at makapag-uwi ng malalaking papremyo. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Hindi pa sapat ang pag-break ng tatlong pole vault world record para kay Mondo Duplantis dahil panibagong achievement na naman sa career ang naitala nito. Tinalo niya kasi ang hurdler master na si Karsten Warholm sa isang exhibition match. Para sa Balitang Sports, iyahatid yan ni Mili Borja.
Tinalo ng pole vault king na si Armand Duplantis ang four hundred meter hurdler master na si Karsten Warholm sa isang one hundred meter exhibition match sa Switzerland. Sa naturang event na may temang one hundred meter to settle it all, a Battle of Legends.
Nakapagtala si Duplantis ng ten point three seven seconds, bahagyang mas mabilis kumpara sa ten point four seven seconds ni Warholm. Inamin naman ni Duplantis na nakakondisyon at tila ganado raw ito nang gawin ng exhibition match. Habang pinuri naman ni Warholm ang magandang simula ng double Olympic gold medalist sa kanilang karera. Ang dalawang track stars ay nagkarera sa Letzigrund Stadium para tapusin ang isang usapang nagsimula lang sa kanilang ensayo na lumaki hanggang sa maging isang sprint-off. Nagsimula ang rivalry pagkatapos ng isang joint training session nila Warholm at Duplantis sa paghahanda para sa Monaco Diamond League Meet noong nakaraang taon pa. Tinanggap umano ni Warholm ang hamon nang sabihin ni Duplantis na kaya siyang talunin nito. At yun ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, napabilang naman ang Pinoy food na tortang talong sa ten best dishes with eggplant ng isang international food database na Taste Atlas. Ang mga detalye ihahatid ni Angelica Cosme.
Muli na namang napatunayang pang world class ang sarap ng pagkaing Pinoy. Patunay dyan ang tortang talong na pasok sa listahan ng Best Dishes with Eggplant batay sa August twenty twenty-four ranking ng International Food Database na Taste Atlas. Ang tortang talong o eggplant omelette sa Ingles na pwedeng pang-agahan, tanghalian o hapunan, best served with banana ketchup ay nakakuha ng four point four stars. Pero alam mo bang hindi ito ang unang pagkakataong kinilala ng Taste Atlas ang excellent ulam na ito? Dahil taong twenty twenty-two, hindi lang basta napabilang kundi nanguna pa ang tortang talong sa best rated egg dish sa buong mundo. Samantala, ang number one sa listahan ng ten best dishes with eggplant ay ang traditional Turkish dish na Hunkar Bendi o Sultan's Delight. Dito, lamb ang kasama ng eggplant. Pumangalawa naman ang Yusheng ng China na mayroong halong minced pickled chili, white scallion, ginger at garlic. Habang pangatlo ang Parmigiana alla Napoletana ng Italy, isa namang klase ng eggplant dish na binibake. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.